Okay, magandang araw sa inyong lahat. Okay, dahil malapit na ulit ang pasukan, pag-uusapan natin kung bakit pahalagahan natin ang ating pag-aaral. O makinig kayo mga bata, para uh, baka ito ay kapupulutan ninyo ng magandang aral. Okay, ang pag-aaral ay mahalaga sa atin dahil ito ang susi ng ating susi para maka- makamit natin ang ating pangarap sa buhay. So makinig kayo, narito ang mga iba't ibang dahilan kung bakit dapat natin pahalagahan ang ating pag-aaral. O una, pagsusulong ng ating kaalaman. Dahil ang edukasyon ay nagdad- nagdadagdag ng ating kaalaman. O makaku- makakakuha tayo ng kaalaman at kasanayan na magagamit natin sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. So, kailangan natin pag-ibayuhin pa o mag-aral ng mabuti, makinig sa ating mga teacher. Dahil yung mga kaalaman na yun ang uh, lilinang, uh, uh, ano yung hahasa, o yun ang magagamit ninyo para sa uh, inyong kinabukasan. Pangalawa, ang pag-aaral ay nagkakaroon ng magandang karera. O, dahil sa dahil uh, sa pag-aaral o natapos natin ang pag-aaral, uh, it ay bigay sa atin ng mas magandang buhay. Magbubukas sa atin ng mas maraming oportunidad, opportunity sa trabaho o saan mang larangan. So kapag nakapag-aral ka, mas uh, may opportunity ka na mas makakahanap ng mas magandang trabaho o mas magkakaroon ka ng mas malaking kita. Okay, pangatlo, ito ay ito na rin ay pagsusulong sa iyong personal na buhay o pagpapaunlad ng inyong buhay. Ang pag-aaral hindi lamang tungkol sa libro. Ito rin ay tungkol rin sa pagpapaunlad ng inyong uh, kasanayan, pagdisiplina sa sarili, at kumpiyansa sa ating sarili. Siyempre, kapag nakatapos ka, di confident ka talaga na kahit saan ka pumunta, hindi kayong nahihiya, o mayroon ka talagang, meron ka talagang, o nakatapos ako, ganun. Hindi, pero hindi naman ipagyayabang mo. So halimbawa, pag nag-apply ka ng trabaho o papasok ka ng, sang, ng, ng trabaho, confident ka dahil may alam ka o may kaalaman ka sa pinapasukan mong trabaho dahil nakapagtapos ka nga. So lagi nating tandaan Lagi nating tandaan na ang pag-aaral ang pundasyon ng isang maliwanag na kinabukasan. Hindi lamang para sa sarili kundi sa ah, kinabukasan ng ating pamilya. Yun lang, maraming salamat sa pakikinig.